Okay guys, sa wakas dumating na yung aking Hunt wheelset. Tagal ko itong hinintay, tsaka matagal din akong di nakapag-post sa product reviews. Kaya eto, first one for the year. Tara, buksan natin. So yun guys, dumating na rin sa wakas ang aking Hunt Trail Wide version 2 na wheelset. This is a initial review about the wheelset para sabay-sabay nating makita kung ano yung mga key features niya. Let's go! So yung isa sa mga key features niya is yung weight niya. It only weighs 1,800 grams plus. Front and rear na yon. Para sa isang trail wheelset na aluminum, magaan siya. Yun yung isa sa mga nagpasabik sa akin dahil all this time I'm using generic or stock wheelset. Kaya this time nag-invest talaga ako sa Hunt para kapag try naman ako ng mga premium wheels. So next, syempre yung profile niya. Ang rims niya is 60/69 T6 heat-treated aluminum. Tapos yung inner width niya is 30 mm. Perfect sa ating mga trail riders. Yung clearance niya is from 2.35 up to 2.6. Pasok na yun sa kanya mga guys. Next naman, yung spokes niya, it uses pillar spokes. Pero yung pillar spokes na to ay special. Ano siya? Triple butted aluminum na pillar spokes. Usually kasi yung nabibili natin sa market is double butted lang. This one is triple butted kaya mas maganda siya. Since matibay yung spokes niya, ginawa nilang 28 holes itong wheelset na to. So mas konti. So ibig sabihin, mas magiging mas magaan yung ating wheelset. Ang gamit nilang material for the hub is 70/75 T6 din na heat-treated aluminum. Mataas na klase ng aluminum yun. Tapos, ang gusto ko sa kanya ay pwede mong pagpalit-palitin yung end caps niya. Pwede mo gawing QR, pwede mo gawing 142, pwede mong gawing boosted na 148. Pwede mo rin gawin na super boost kung gusto mo, yung 157. Pero syempre, bibili ka, o-orderin mo yung end caps niya. Ito rin yung isang part na gusto ko. Yung free hub niya, parang may industry coating siya na pangpatibay. Usual kasi na nangyayari, di ba? Pag yung cassette natin nakalagay dyan, tas malakas yung torque, bumabaon yung cassette dito sa free hub. Pagdating nung time na magpapalit na tayo ng cassette, damage niya siya. So, mahirap nang palitan ng cassette.
So yun, gets. Okay guys, may kasama na itong tubeless valve at saka 4 pieces na spokes. Pangpasulit lang siya. Tapos yung specs ng mismong hub, 6 poles siya guys. So 72 points of engagement siya sa isang full rotation. So meron siyang 5 degrees na actuation point. Para sa iba, medyo malaki yun. Pero para sa akin, okay lang yung 5 degrees. Kasi I'm used to 3 poles tsaka 4 poles lang na hubs eh. Para sa akin, malaking difference na yung 5 degrees. Kaya I think it's enough for me. So ayun, sound check. Let's go! Ganda ng tunog niya, no? Hindi masyadong malakas. Parang ano lang siya, prente lang. Yung iba kasi sobrang lakas, parang skandaloso eh. Actually, gusto ko pa nga sana mas tahimik pa doon, pero medyo satisfied na ako doon. Yung iba sa inyo siguro nagtataka bakit yung trail version yung kinuha ko, hindi yung enduro version. Papartneran ko kasi siya ng airliner enduro para ma-retain yung lightness niya, pero matibay pa rin siya. Papartneran ko rin siya ng trail tire, Vittoria Mazza Trail at saka Vittoria Enduro Trail. Abangan nyo na lang sa susunod na video. Yun yung this year setup ko kaya. So yun guys, makaka-order ng Hunt Trail Wide available 27.5 at saka 29 dito sa Supreme Bikes PH. PM lang kayo sa Facebook page namin. Link in the description below. So itong wheelset natin, i-update ko kayo tungkol sa performance niya, product updates for this year, at saka ibang trails na pupuntahan natin. So guys, ulitin ko, MTB Marc The Biker nga pala. Baka pwede naman pa-follow at saka pa-subscribe dyan sa YouTube, Facebook, and Instagram natin. Let's go!